Wow.
Ayan, dito yan mabibili. Hanapin niyo si, si Amin from Shoula Jewelry.
Si Shoula Jewelry.
Ito yan guys.
Location Khobar, near Rahmani Mall, sa labas, hindi sa loob, kabayan.
Na yung Ramaniya Mall.
See?
So, yan, si Amin dito sa Shoula.
Sa Shoula Jewelry.
Hindi po ako nagbibinta guys. Si Amin po, ayan dito.
Opa, tingnan mo.
Nagbibideo lang ako. Sana.
Kamay to kamay.
Ayan ni Amin. Ayan, wow.
Marami, marami maganda, di ba?
Pala yung Japanese lock.
Oo, ito kadena.
Ayan, ito naman isa kadina.
Opo, para sa Shoula.
Ito yung sa mga gustong bumili ng Japanese lock.
Punta ka sa Shoula, sa Alkhobar. Alkhobar, location Alkhobar.
Punta nyo lang sa Shoula Jewelry. Hanapin nyo sa...
Near Binas Market, beside Binas Market.
Hanapin nyo lang si Amin. Uh, hindi po ako nagbibinta guys.
Malapit na sa Pyramid, sa dulo, sa dulo.
Hindi po ako nagbibinta. Nagko-content lang ako dito.
Oo.
Wow. Magkano to, Amin?
Gandang ganda.
Per gram ito?
Ito two eighty-five plus labor.
two eighty-five plus labor.
Yes, plus labor.
Ito naman,
Ito two forty-two plus labor, eighteen K.
ay eighteen K yan na yan.
Oo.
Dito yan sa Shoula Jewelry.
Ito, twenty-one.
twenty-one lang yan.
Opo, marami marami maganda dito sa Shoula, kabayan.
Marami kayo mapagpilian mga kawaw.
Oo.
Wow. Ito guys, so forty grams. Magkano yan per,
Maganda, two hundred eighty-five per gramo, twenty-one.
per gram?
Plus yung labor, alam mo yung maganda yan, handmade. Magandang ganda design.
Handmade na. Handmade na ano yan?
Opo, forty grams.
And dito yan sa Shoula Jewelry.
Sa Shoula Jewelry, Alkhobar, magandang ganda presyo, kabayan. Jewelry, ito, Japanese lock, meron lahat ng mag-size. Ito, Damascus, meron size eighteen, meron twenty, meron twenty-two. Ito yung flat, may ahas.
May ahas.
Tapos yan, yung makinis.
Ayan, dito yan sa Shoula.
Sa Shoula Jewelry Khobar, ito yung kadena.
Ayan, ayan mga kadin.
Lahat dito ito yan. Lahat eighteen K yan.
Ayan. eighteen K, magkano per gram?
Opo, two forty-two plus labor, kabayan. Punta ka sa Shoula Jewelry sa Alkhobar.
Yan, dito yan sa Shoula Jewelry.
Ito sa Shoula Jewelry, kabayan. Marami, marami magmagandang bago yan. Diba? Tignan mo, ang design. Ito.
Ayan, yung panglalaki.
Ayun, ito, Saudi.
Ito yun, guys, Saudi.
Ito yung Versace. Ito, butterfly.
Versace.
Baro-baro, baro-baro yan.
Ayan. Ayan, dito yan sa Shoula.
Ito, bulaklak.
Ayan.
Opo, ito, ang kabayo, kabayan. Kabayo.
Ayan, sa Shoula Jewelry.
Sa Shoula Jewelry, Alkhobar. Marami, marami maganda. Diba, Brad?
Marami, marami.
Diba? Marami mag-design.
Oh.
Kabayo, horseshoe, Saudi design. Ito. Diba?
Ayan, libre na.
Maganda-ganda.
Pili lang kayo dito. Ayan.
Oo, sa bago yan, Brad.
Hanapin nyo lang si Amin.
Si Amin, mabait talaga. Halika dito, antay kita. Bigay sa'yo malaki-malaking tawad, kabayan.
Ayan, si Bayaw.
Oh.
Isusukat na ni Amin. Ayan, yan, yan.
Wow, manyaman ka talaga si Wow.
Pwede kayo pumili dito.
Wow, wow, wow. Mayaman ka talaga.
Talagang, uh,
Pag ma- meron kayang lahat, ba't di maggawa business sa Pinas, sa atin? Di ba?
ang daliri lang, ang daliri mong hindi mayaman.
Oo, tingnan mo, anyaman ka talaga. Mayaman na talaga si Wow.
<laughs> Hindi mayaman ang daliri.
Wow, wow. You are so rich. So rich ba yaw?
Oh, okay.
Manyaman. Shoula Jewelry, ang paper clip twenty-one, may twenty-one, may eighteen ito. Ito next, malaki. Sino may gusto? Kadena.
Ayan, malaking kadena.
Diba? Sino may gusto yan yung kadena din? Magandang gandang design. Ito, malaki. Ito, ito yung gusto, flat. Flat, malaki-malaking tawad.
Magkano, magkano discount per gram ngayon?
Ito, ang bago-bago.
Magkano per gram?
Ang two eighty-one plus labor.
Ito brother, yung bago namin.
Saan pa?
twenty-one K. See, maraming maraming ganda. Ito, yung butika. Trendy now.
Uh,
Ito, yung Serventi. Magandang ganda yan, kabayan. twenty-one. Meron twenty-one, meron eighteen. Basta sa Shoula.
yan dito.
Ito, tignan mo. Ito, may bukas ganun. Tignan mo. Ganda makla.
Ayan.
Tignan mo.
Shoula Jewelry.
Opo.
Khobar, near Pinas Market.
Opo. Malaki-malaking tawad kabayan. Halika dito.
O yan. Dami.
Ito, dami-dami magandang design. Itong Versace, Versace and the floor. Ito may design ng Versace, ganun na bukas. Gandang-ganda. Maraming customer magtanong sa akin na yan. Gusto ang Versace. Versace and the floor. Ito ang bago natin. Tignan mo, ang ganda magbukas yan eh. Magganon talaga, sarado mo na yan.
Ayan, oh, ganda yan. Ayan.
Magbukas, ganun.
Ayan. Per gram,
Okay? This one, two eighty-five, twenty-one K. Plus labor.
twenty-one K, ito eighty-five K. Ayun.
Ang eighteen K, two forty-two plus labor, kabayan.
Ayan, hanapin nyo lang si Amin dito sa Shoula Jewelry.
Opo, sa Shoula Jewelry, Alkhobar. Ito, kabayan, ng bago namin dito. Dati meron, pero bago namin punta. Ang Versace, si Carter. Meron uh, every size ang gusto. Malaki, maliit. Tapos meron dito ng hardware Tiffany.
Ayan.
Yung nauso na yun. Yung lahat ng mga customer gusto yan kasi maganda yan.
Ngayon, mag magkano per gram ngayon?
Ang two forty-two plus labor, kabayan.
Ayan, dito yan sa Shola Jewelry.
Ito, sa Shoula Jewelry, Alkhobar. Ito kabayan, ang may gusto dito ang paper clip, ang gusto ko yung tao ko, ang gusto ko yung Tiffany hardware. Ito, eighteen K. Lahat eighteen K.
eighteen K.
Ang isang gramo, two forty-two plus labor.
Magkano sa eighteen K? two forty-two sa eighteen K.
Depende da malaki maliit yung labor.
Ayan. Hanapin nyo lang dito si Amin from Shoula, <clears throat> Shoula Jewelry.
Si Amin, Shoula Jewelry, Alkhobar, near Rahmani Mall, sa labas, hindi sa loob, near Pinas Market. Ito kabayan, may banggas, may singsing yan. Gandang-ganda, marami mag-design yan eh. Ang bago natin dito, sa Shoula Jewelry, the best. Sir, tingnan mo. Madami, madami maganda. Punta ka dito, antay kita kabayan. May sa'yo, tawad, tapos may regalo dito.
Ayan, hanapin yan. So, hindi pa ako nagbibinta, si Amin lang po from Shoula Jewelry.
Oo. Tapos may freebies, pagbuli ka dito marami.
Ayan.
Siyempre.
Kasi ganyan. Ayan, o, dito yan sa Shoula.
Oh, oh, sana all, sana all.
Ayan, ano pa tinatawag niyan?
Ah, solid.
Solid Tiffany, Tiffany Hardware.
May malaki, may maliit. Oh.
Oh, dito yan sa Shoula Jewelry.
Oh. Sa Shoula Jewelry.
Hanapin nyo lang si Amin.
Sa si Amin, mabait talaga.
Just, I mean, di po ako nagbibinta guys.
Oo.
Nagba-vlog lang po ako. Thank you.
Salamat.